Hello guys! Kamusta kayo? Ito na nga ang pagbabalik ni Ate Nan sa pagre-reels with voice over. So itong kinakain ko na to, yan yung padalang ayuda sa akin ni Boss Madam nung nakaraang gabi. Shout out sa'yo, Ate Lani. Thank you sa ayuda. Guys, support nyo ang kanyang F B personal account, Lani Ventura, and F B page, Lani T V and Lani V. So yan, ang sarap talaga ng litid ng baka. Sa sobrang sarap, makakalimutan mo yung pangalan ng nagluto. Charot lang. Yan. Shout out kay Nap na nagluto ng napakasarap na litid ng baka. Thank you dahil siya na nagluto, siya pa nag-deliver. Kasama niya si Tisoy. Thank you sa inyong dalawa. So yan, hindi ko siya kinain nung gabi na dinala nila yan. Bagong luto yon, mainit pa. So ayun, hindi ako marupok sa part na yon. Natiis ko siyang hindi kainin. O yan, sa sobrang sarap, tumatagaktak yung pawis ko. Tumutulo na sa sabaw. Charot. So yun lang guys. Thank you. Bye!